Ayan na nga po at iuuwi na ang sidecar. Ayan po yung kulay niya. Bali yung mga accessories, pinadagdag po ng may-ari yan. Dito sa likod, ayan. Ayan yung upholstery niya. At ito naman yung upholstery niya sa side. Ayan. Stainless po yung flooring niya. At ayan yung kanyang upuan. Ito yung sa may pinakaharapan na po ng driver side yan. Yan.
Ang sabong dito eh? Sabong na. Sabong na. So,
Mm.
tabangan mo ko na. Baka mo maging
Oo.